So ngayong araw nga pala guys, eh, may nakapagsabi nga pala sa amin na napakarami daw lukan dito sa sirang palaisdaan na to at napakarami din daw guys dito mga susong saka-saka. Kaya syempre agad kong niyaya dyan yung mga kaibigan ko para manguha nito at gagawin nga pala guys namin tong kinilaw ngayong araw. Grabe, napakasarap talaga guys pag kinilaw yung mga ganitong lukan at fresh na fresh pa sila. Kaya samahan nyo ulit kami guys ngayong araw sa panibagong adventure. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, let's go. May panibagong adventure na naman tayo kasama yung mga kaibigan natin. At ayan, muntikan pa nga mapasabit yung liig ng isang kaibigan ko doon sa baging na nakalabit. Eto nga pala guys, pinuntahan natin ngayong araw. Ito nga pala ay sirang palaisdaan at napakarami nga pala guys mga lukan dito. Buti na lang guys at medyo maganda ang panahon ngayon at hindi umuulan kasi guys, dalawang beses na kaming inabutan ng ulan dito sa pagko-content namin kaya sinisipon na kami. Pero okay lang yun guys, diretso lang tayo para sa pangarap. Pero bago ang lahat, bago natin ituloy itong mga adventure natin ngayong araw, ay lubos nga pala po ako nagpapasalamat sa mga solid followers natin dyan na palagi nagko-comment at nagsishare na itong mga vlog at mga adventure natin. Paki-comment naman po kung mga taga saan lugar kayo para sa susunod nating mga vlog ay may shoutout ko man lang kayo bilang pasasalamat. Oh.
Ito, ito.
Paisa oh. Meron din dyan.
Ayan.
Sunod ah. Tayo ito pa eh. Ayos.
Ang lagay mo natin dito.
Kami. Rio. Guys oh.
Ayun, oh, laki oh. Ang laki oh.
Sunod.
Ayun, oh, laki oh.
Madalang tong malukanan. Dami dito. Medyo malayo nga pala guys tong pinuntahan namin na sirang palaisdaan. Kaya siguro no, sobrang dami guys dito mga lukan kasi napakadalang makapanguha ng lukan ng ibang tao dito. Napakalambot rin kasi guys ng putik dito kaya paniguradong nakakabuhay ng marami at nakakapagpastaba talaga yung mga lukan na nandito. Ang gagawin nga pala guys nating luto ay hindi pala guys natin tululutuin. Kikilawin nga pala guys natin itong mga nakuha natin lukan. Isa rin kasi guys yung sa pinakamasarap gawin dito sa mga ganitong fresh na lukan, yung kinilaw. Pasensya na nga pala guys kayo ngayong araw dito sa boses ko kasi medyo sinisipon ako. Kasi guys kung napanood nyo yung mga adventure natin ng mga nakaraang araw ay talagang inabutan kami ng ilang beses na malakas na ulan.
Saan na
Iba kinain ng ano yan, alimango. Oh!
Ay, siguro. Oh, may ayama rin dito pare.
Sunod-sunod.
Yung oh, puputi.
Ah!
Pare oh, ang puputi oh.
Pagkakadikit na.
Ayun oh.
Pagkakadikit na oh. Oh! Oh, ang dami.
Let's go!
<laughs> Kiri pa oh. Ay, patay. <laughs> Sira.
Dito guys, nakahanap, nakahanap tayo bagong spot pare.
Dami. Hero no. Mukhang nakachempo guys kami ng spot dito sa may ilalim ng puno na to. Talagang dikit-dikit lang sila guys dito at sobrang dami nila. Kaya hindi na rin guys kami nahirapang lumayo pa at napakarami na rin kaagad namin nakuha dito sa pwesto na to. Ang bintahan nga pala guys ng mga lukan dito sa lugar namin ay tinitimba doon sa maliit na timba.
At ang isang maliit na timba guys ay nagkahal- nagkakahalaga ng one hundred fifty pesos. At sa punto nga guys na ito ay patuloy lang dito nanguha ng mga lukan itong apat na magkakaibigan. Hindi na guys alintana yung napakainit na araw, talagang hindi nila pinapansin. Syempre para makakuha sila dito ng maraming lukan kasi guys napakahilig nga palang pumudtrip niyang apat na yan. <laughs> At sa isang oras nga guys nilang pagsuyo dito na parang kutoy, eto na rin guys yung mga nakuha nilang mga lukan. Nagsidagsaan guys ang hindi mabilang-bilang ng mga lukan dito na mga nakuha nila. Kaya tuwan-tuwa dyan guys itong apat na magkakaibigan kasi meron na silang uulamin ngayong pananghalian. Kaso nga lang guys, bigla silang nalungkot nung nalaman nilang nakalimutan pala nilang magdala ng bahaw. <laughs> At sa hindi man kalayuan guys ay may natagpuan sila dito ang isang grupo ng mga suso na umaakyat dito sa mga puno. Gusto sana nila guys tulungan itong mga suso na umakyat sa puno para hindi maabot ng mga tubig. Kaso naisipan guys nila na masarap pala yung ganitong klaseng suso. Kaya ayun guys, kinuha na lang nila halip na tulungan. At dito naman guys sa kabilang part ay meron ding mga susong ganito. Kaya eto, napadamay na rin sila sa kagutuman itong apat na magkakaibigan at inuwi na sila. Tapos ayun na nga guys, ano, grabe naging storyteller tayo doon. At gusto nga pala daw guys muna magpakita ng camera girl natin. Kaya eto, ako muna guys ang humawak ng camera at nag zero point five kami dyan para makita nyo naman yung kagandahan niya. Dito nga pala guys kami dumaan sa napakagubat at napakaraming mga baging na nakalawit. Kaya nahirapan guys kami at nag-struggle kami para makalabas dito. Ayun oh. Pero dahil nga guys nagugutom na kami, pinilit pa rin namin makalabas dyan. At nung nandito na nga guys kami sa may mahawan na lugar, ay syempre kailangan na natin biakin itong mga lukan na nakuha natin para masimula na guys natin silang makilaw. At dahil nga guys iisa yung dala namin kutsilyo dito, kaya ganito na lang yung ginawa namin, biniak na lang guys namin. Eto guys ang masarap ikilaw yung mga ganitong lukan, nakakakuha nyo lang at sobrang fresh fresh pa nila, talagang may mga putik pa yan. Eto na rin nga pala guys yung mga ingredients na ilalagay natin doon sa kinilaw nating lukan. Kaya dito ay magsisimula na rin tayong magayat ng mga rekado na ilalagay natin kasi guys magtatanghali na rin dito at nagugutom na rin talaga kaming magkakaibigan. At habang nagagayat nga guys kami dito ng mga rekado ay biglang natuwa dito yung mga kaibigan ko kasi guys hindi pala namin nakalimutan yung bahaw naming baon, nandun pala sa kabilang bag. <laughs> Kaya ayun, sobrang tuwa namin dito at hindi na kami magugutom at magpo-food trip tayo ngayong araw. Nung nagayat na nga guys namin lahat ng rekado, sibuyas, bawang, luya, tsaka sili na ilalagay natin dito, syempre pinaghalo-halo na rin natin yan. At nilagyan na rin nga pala guys namin to ng napakaasim na suka na magpapasarap talaga dito. At naglagay na rin guys kami dito ng paminta. At para naman guys maging mas malasa pa, ay naglagay na rin tayo dito ng konting liquid seasoning. Grabe guys, amoy pa lang talagang perfect na perfect na itong ibagay doon sa dala-dala dala-dala nating bahaw. Ayan, nabubulol na tayo sa gutom. Pero nag-request guys dito yung isang kaibigan ko na masarap din daw mag-ihaw nitong lukan. Kaya syempre nag-ihaw na rin kami. Kinailangan rin kasi guys namin talaga dito magpasiga ng apoy kasi medyo maraming lamok dito sa pwesto namin. At hindi nga lang guys lamok yung meron dito, meron din dito mga niknik guys, yung maliliit na sobrang sasakit kumagat talaga at pantal kaagad. Guys, samahan nyo na kami mananghalian dito lang sa may mangroves area. Let's go, magdasal muna tayo guys. Uh, Lord, marami po salamat sa mga blessing at sa pag-iingat nyo lagi sa aming magkakaibigan. Salamat Lord, in Jesus name, amen. Let's go!
Amen. Tara, kain tayo guys.
Tara! Tikman na natin guys, kinilaw. Pakita natin sa kanila. Guys, oh, kinilaw.
Grabe to. Mm?
Ito na tayo guys, oh.
Ah! Mm. Halang!
Dumi pa nung kamay ko guys, oh. Dumi pa. Oh.
Sarap! Ito guys, yung inihaw oh. Mm. May mga ano pa rin.
Gama.
Kainin na rin natin to. Ah! Sobrang sarap guys. Grabe, sobrang sarap talaga guys kumain, lalong-lalo na pag pinaghirapan nyo yung kinakain nyo. Yung tumulo guys yung sarili nyong pawis para makakuha nito mga kakainin at mga blessing na darating sa inyo. Kaya ano pang iniintay nyo mga guys, tara samahan nyo na kaming pumudtrip dito nitong kinilaw na lukan at inihaw na lukan. Grabe, napakasarap niyan. Pero hanggang dito na lang muna guys ulit itong adventure natin. Huwag nyo sana kalimutang i-share tong video at kita-kits na lang ulit tayo bukas.